Sa gitna ng mabilis na pagbabago sa mundo, nananatili ang ating misyon, ang ibahagi ang mensahe ng hindi nagmamaliw na pag-ibig ni Hesukristo para sa lahat. Hatid sa inyo ang pinakabagong kaganapan sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines. Tampok din ang mga kwento ng totoong buhay na binago ng Diyos. Narito si Dan Andrew Cura sa The President's Report.
Magandang araw sa iyo, kaibigan. Alam niyo na siguro na inilipat na ng Commission on Election o ang ating COMELEC ang deadline sa pagpaparehistro ng mga botante para sa darating na eleksyon hanggang October thirty, twenty twenty-one. Mahigit na animnapu't tatlong milyong botante o higit sa kalahati ng ating populasyon dito sa Pilipinas ay opisyal nang nakapagparehistro noong pang nakaraang buwan. Kaya kung ikaw ay isang mamamayang Pilipino, nasa labing walong taong gulang pataas at nakatira sa lugar kung saan mo balak na bumoto nang hindi bababa sa anim na buwan, inaasahan kong nakapagparehistro ka na upang gamitin ang iyong karapatang bumoto. Isang pribilehiyo na tayo ay uh, nasa isang demokratikong bansa kung saan may karapatan tayong pumili kung sino ang dapat mamuno sa ating bayan. Bilang mamamayan, ang pagboto ay isang tungkulin din upang maisulong ang uh, mabuting pamamahala para sa kapakanan ng buong bansang Pilipinas. Sa makatuwid, dapat nating sulitin ang pagkakataong ito upang uh, maging maalam at maging uh, makabuluhan ang ating pagboto. Ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew. Samahan mo ako ngayon sa ating programang The President's Report. Bilang mga mananampalataya ni Kristo Jesus, bilang mga Kristiyano, ay batid natin na ang gobyerno at ang mga pinuno nito ay itinalaga ng Panginoon. Maraming beses sa Biblia na inatasan ng Diyos ang mga tao na pumili at uh, magtalaga ng mga mamumuno. Napakalinaw ng Panginoon sa kanyang mga pamantayan. Nais niyang uh, piliin ang mga tao kung sino ang matalino, mabuti at matuwid upang mamuno. Ganoon din tayo ngayon. Bilang isang bansa, nasa gitna tayo ng pagpili ng mga taong mamumuno sa ating bansa sa susunod na apat o anim na taon. Habang nananatili ang pamantayan ng Diyos, maraming mga bagay ang nakakaapekto sa ating pagpili. Ngayon pa nga lamang ay nakikita na natin ang mga kampanya sa telebisyon, sa radyo at mga plataporma ng social media. Nag-aagawan para sa ating atensyon at sa huli, para sa ating pagboto.
Dahil dito, ang Far East Broadcasting Company Philippines ay uh, naglalayong gamitin ang ating mga platforms para sa kaalaman ng mga botante at sa pamamagitan nito ng maaninag na pag-uulat at malinaw na mga prinsipyo mula sa Biblia na siyang gagabay sa ating mga desisyon. Bilang isang non-partisan media organization, ang F E B C Philippines ay hindi nagsosponsor o nag-e-endorso ng sinumang individual o partikular na pangkat sa politika, anuman ang kanilang personal o politikal na paninindigan. Tulad ng anumang usaping pambansa, nagsusumikap kaming uh, dalhin sa inyo ang serbisyo publiko at impormasyon sa pamamagitan ng mga programa tulad na lamang ng Oras na Pilipinas, Tawag ng Karunungan at mga information campaign sa ating mga social media pages. Nakikipagtulungan tayo sa mga pangkat tulad ng Christian Convergence for Good Governance at P P C R V o Parish Pastoral Council for Responsible Voting upang simulan ang talakayan na nagtuturo sa publiko tungkol sa proseso ng pagboto at nagtataguyod ng isang malinis at maayos na halalan. Pinakamahalaga sa lahat, nilalayon naming uh, palaganapin ang mensahe ng pag-asa habang ipinagkakatiwala natin sa Panginoon ang ating bansa. Sa loob ng maraming taon, naging bahagi tayo ng VoteNet Philippines, isang network ng mga organisasyong Kristiyano na non-partisan. Kabilang sa mga pangunahing aktibidad nito ay ang pakikipag-ugnayan para bigyang kaalaman ang mga botante tungkol sa proseso ng halalan. Pagbibigay ng pagkakataon para sa mga Pilipino, lalong-lalo na sa ating kabataan, upang lumahok sa proseso ng eleksyon at uh, ito'y maliban sa mga kampanyang partisan o pagboboto lamang at pagsasanay sa mga namumuno sa iba't ibang mga sektor para sa patuloy na pagpapalaganap ng impormasyon tungkol sa proseso ng eleksyon. Katuwang ng VoteNet ang hindi bababa sa limang libong mga non-partisan na individual at grupo upang manalangin para sa hope, honest, orderly, peaceful elections. Matapat, maayos at mapayapang halalan simula sa Mayo nuwebe sa taong ito hanggang sa pagtatapos ng proklamasyon ng mga bagong halal na pinuno sa susunod na taon. Isa sa ating mga stasyon, ang Care one oh four point three The Way F M sa Legazpi, ay itinalaga ng VoteNet Philippines upang uh, pangunahan ang Panalangin for Hope sa darating na Enero twenty twenty-two. Mangyaring ipanalangin ang lahat ng ating mga stasyon sa F E B C Philippines habang isinasagawa natin ang ating misyon sa panahon ng eleksyon.
Sinabi sa Awit tatlumpu't tatlo talatang labing dalawa, mapalad ang bansa na ang Diyos ay ang Panginoon at mapalad ang taong pinili niya na maging kanya. Sa nalalapit na halalan, magsama-sama tayo sa panalangin para sa ating bayan. Ipanalangin natin na ang mga kandidato sa halalang darating ay kilalanin ang Diyos sa kanilang uh, hangaring tunay na maglingkod sa ating bansa. Hindi pagsamantalahan ang mga mahihirap, makipagsabwatan sa mga makapangyarihan at nakawan ang ating bayan para sa makasariling hangarin. Dalangin natin na kapag inuna ang bayan, lahat may pakinabang. Sa pagpapasya kung sino ang ating iboboto, taimtim tayong humingi sa Diyos ng karunungan at patnubay. Matutunan nawa nating uh, tumingin hindi sa itsura o kasikatan, ngunit sa karakter, sa track record at sa layunin nila para sa ating bayan. Naway magkaroon tayo ng matapat at maayos, mapayapang halalan na walang karahasan o pandaraya. Naku, maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig sa ating programa. Ako po ang inyong kaibigan si Dan Andrew para sa The President's Report. Laging mag-ingat at uh, magpabakuna na. Pagpalain po kayo ng Panginoon at bumoto ng may katalinuhan.
Inyong napakinggan ang The President's Report. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa Far East Broadcasting Company Philippines o maging kaagapay sa panalangin at iba pang mga paraan, bisitahin ang F E B C website f e b c dot p h at hanapin ang F E B C Radio sa Facebook. Maraming salamat sa iyong pag-agapay at pagpalain ka ng Panginoon.